Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, good morning. Today is Monday. At yan po yung mga bata. Si Papa Piks po yung naghatid sa school. Then, <laughs> ako naman po yung nag-ano dito sa bahay. At so ayan, may bisita po ako, si Mikay dito po ngayon sa bahay dahil yung mama ko po magpapasama sanang magpa neck ultrasound sa mama ni Mikay. So si Mikay, pagdating ng alas nuwebe, may pasok po siya, nursery. So wala pong ibang maiiwanan kay Mikay kung hindi dito lang sa akin. At so yung timing may motor, pwede ko din pong ihatid na lang doon si Mikay sa school. One hour lang naman yung pas yung klase nila. Siguro mga ten or or eleven o'clock, labasan na naman. So ayan, magwawalis pa ko dito sa likod dahil sobrang dami ng ano ah mga dahon, dahon ng puno mga kapiks. So si Papa Piks galing sa school, gusto niya pong kumain, nilutuan ko po siya ng itlog with kamatis kasi yun po yung favorite niya. At so ayan mga kapiks, magwawalis lang po muna ako. Ayan po yung wawalisan ko. At ayan mga kapiks, yung panahon po namin dito. Ang oras ay eight twenty-one na po. So yung mga bata nakapasok, seven forty na po yun. Makulimlim na may sikat ng araw mga kapiks. So kagabi po maulan na naman, bali nakapag ano po si Piks ng dalawang batya doon sa labas. So nakasave po kami ng tubig. Hindi na po kailangan <laughs> kagabi mag-igib sa ano, sa balon or sa bubon. So si Mikay, nasa loob po si Mikay. Tignan niyo po. Yan. Yes, yan. Lumabas si Mikaela. Say good morning. Oh. So, lumabas lang muna si Mikay dahil si Papa Piks may ano po sila ngayon online. So, kahit nandito po si Piks, hindi din po siya makakapag-vlog. Kaya ako lang din lang muna yung magpa-, mag-vlog po ngayon mga kapiks. So kahapon, sinundo ko po siya sa ano, sa Rotonda, five A M. Akala ko yung dating niya po ano, ah, mga four. Yun pala, four yung alis ng eroplano. So sakto lang po mga five na sundo ko siya.
Yan, natapos din po tayo sa pagwawalis doon. Good morning, good morning. Happy Monday! Good morning! Say good morning.
Good morning.
Good morning, Tita.
Good morning, Tita.
How are you?
What's that?
That is stand. You want to go to school?
Yeah.
You don't have a uh, kuan snack. Where's your snack?
Mama says it's not
May dala po siyang baonan para sa snack na. Yung problema, walang laman. Sino maglalagay ng snack? Si Mama G ba? Ha?
Machiba.
So, mamaya po pal- paliguan ko po siya.
Machiba.
What?
Machiba. I want to open that that
Where?
other that
You open dit, dit, dit?
that.
<laughs> So, yun nga si Pix. Medyo busy po ngayong umaga dahil may kaywa. Kaywa ba yun?
I do one.
Or kaiwa yung mag, ano po sila, magvi-video. Yung mga ano niya po. Bali tatlo po sila yung, tatlo, tatlo silang lalaki. So, mag, yun nga, may video call sila ngayon kaya si, si Mikay. Ah, pinapunta ko lang muna dito sa labas para hindi masyado maingay yung ano nila. Tapos, everyday siguro may ano po sila, mini vlog. Kung ano po yung ginagawa nila dito sa bahay. Kung same ba yung routine nila doon sa nag-schooling pa po sila. So, ayan, medyo naano naman siguro yung boses ko.
Machiba, I cannot open. It's just Machiba, put it there, piece the phone.
Hindi na po masyadong paos. Ha? No. Pinapal- pinapalagay po yung phone ko dito sa stand.
Machiba. It's a put.
Put?
Yes.
Ni?
Machiba, I can put that.
Sige. You use waling ting-ting. Walis ting-ting. Ayan, sige. Ngi. There's so many pupo chicken. Where's pupo chicken? Mm. Ngi. Ew. At yan po, buti na, buti na lang po sumama siya kay Pix. Kasi pag, pina, pag pinapasama ko po siya papunta dito sa bahay, sasabihin niya no. Da, tapos maya-maya sasabihin niya sa mama niya, Mama G ba, angry. Kaya ayaw niya pong <laughs> sumama sa akin. What's that? Airplane is here. Say bye-bye, airplane.
What? That's not sipid. That is silhig. Silhig. What is that? Kai, say silhig. That is walingting, walis ting-ting. Walis ting-ting. So, dinala po siya dito ng ano niya, pinasabay niya, pinasabay siya ng mama niya. May dala siyang damit. Bibihisan niya mamaya papuntang school. Punta kami ng ninang niya. There's so many chicken.
Yes. Fish.
Di dirty.
Fish.
Call ninang. Call your ninang. Call your ninang. Call your ninang. Say ninang. Call your ninang before you up. Mikay. Say ninang. Call your ninang. Call your ninang.
Ninang.
Call your ninang.
I want to upstairs.
Later na pag upstairs. Call your ninang, anay.
Ninang!
Call your ninang faster. Louder. Louder.
Hala ka! Ano ito, Ninang? Ano ikaw didi, Ninang?
Ma-upstairs ko na yan.
Ha?
Ma-upstairs.
Adi ikaw?
Ah, ah.
Ma?
Hello? Baya ha, di ka mahulog.
<laughs> Sige. Slowly. At hindi may ma-school ka pa.
Eskwela ya?
Ninang!
Mm.
I go to school.
Mm. Go to
Oh, sige, ito na, lusad na.
<laughs> slowly kaya.
Ah.
Sa lakuha na gudan.
Dali. Up na up, dali.
Ganyan nga bata.
Hindi na, Ninang.
Di tayo ma...
Yan. Alis na po kami ni Mikay.
Si Lola, mahina signal.
Si Papa Pix lang po muna yung
Parang lalabas ata ako nito.
tao dito sa bahay. At alis po kami ni Mikay. Magmotor lang po kami mga kapiks.
Hi!
Yes.
You want to ride motor?
Yes.
You want to ride motor, Kai?
Yes.
Wow! Gusto na gusto niya pong sumakay ng motor. Kanina pa po siya balik ng balik dito. Balik ng balik sa motor. Say bye-bye.
Machiba. Bye-bye.
Where are you going?
I going to school.
Wow. Your? Yes. Come, give mama. Wait, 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 mama. Kuha mo hat. Imo hat. Your hat. Get your hat. Put on your head. Put. You later na. Wait ani mama.
Bye-bye, Machiba.
Yan. Where are you going?
I going to school.
Bye-bye, Micaela.
Bye-bye.
Say good.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, Machiba.
Ah.
Bye-bye, Machiba.
Yes.
Going to school.
You going school? Very good. Say good morning. Yan. Alam niya po paano, ano, tanggalin yung shoes niya.
Tudas.
<laughs> Okay, uh, get inside.
Ah, jaba.
That
Where's your slipper? Get your slipper. Good morning, ma'am. <laughs> Get your slipper.
here is my shoes.
Mama, yung slipper. Slipper.
Get your slipper.
Lee? Later na ito.
Get your slipper, Kai.
Ano yung slippers, anay?
Get your slipper, Kai.
Ano, daddy? Hmm.
I got slipper.
This is slipper. I don't know where.
Yan, kaklase po sila ni Kirby at si Mikay.
Balik, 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 balik.
Nasa hindi na nasulod.
Go practice your dance.
Te, nasa hindi na nasulod.
Ha? Ah, man din pero alang man pag inupunin ko pero dito ko ang gusto.
Ano lang, ato kan maman vaccine card?
Ambot.
Nakatulog ito ay iya bag, ginatag ko ito ay iya.
Mama hera day.
Kato na, inside na Kirby, inside na. Imo bag. Iya bag, huy.
Len, Len, Len. Ada sini. Agi am gintupak.
Yan, nagpi-pray na po sila.
Ha?
<laughs>
Di, ano nila? Kumagbabantay ka sa ba? Hindi lang na malak.
Dali na, Kirby.
Ito na din. No, you don't need this here. You need to. Ha?
Son, I am the Holy
Ito na kayo magpre-pray na. Laki ito, niyan na lang.
Jesus.
Ano sunod?
Teach me.
Yan may gabi.
Day by day.
So ayan mga kapiks, yung sinusundo ko, nakauwi na. <laughs> Baka ano, sumabay na lang si Mikay doon kina Kirby. Kasi umuwi pa ako sa bahay, ginamit ko kasi ni Pix yung cellphone ko. Kailangan din niyang mag-video sa kaiwan nila. So balik ulit ako sa bahay. <laughs> Baka nandun na si Mikay kano, kina mama. So, bili na lang pa ako ng mauulam namin mga kapiks. Yan, yung nauna pa sa akin. Bless, Papa Rilan, bless. Bless. At nakabili na po ako ng mauulam namin mga kapiks. At yan, mga kapiks, yung nabili, nabili kong ulam. Pakbit, uh, pakbit with gata at dinuguan.
No, kay no.
<laughs> Yan po, Bicol Express. At so, ayan yung mga bata dito na din po nasundo na ni Pix sa school. So si Mikay, tapos ko na po siyang pinakain. So ayan, lunch po tayo mga kapiks.
So yan, kain po tayo mga kapiks.
Ayan. In the Father, Son,
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which you are about to receive from thy bounty to Christ our Lord.
Bounty to Christ our Lord.
Amen.
Amen. Father God, provide for us.
Father God, we provide food for those who not eat. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Yan, hirubuhan po tayo mga kapiks.
Ayan, kain tayo.
Si Bahaw.
Sino ka na?
Ate hair. Ate hair. Ate has a long hair.
Bahaw kapat.
Ano?
Ito di ako pa.
Ouch. Ah.
So marami po yung ano kasi ngayon ng umaga nagsaing na po ako. Nagsaing na po ako ulit ng ano, bagong kanin.
No, quiet. No, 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 quiet.
Ako makimukutsara. Uy, punta ba't yung mukha ng utan? Hindi.
Ano butang ka diya na mabutang yan.
Butangi. Butangi, yan na. Karabasa, butangi.
So katatapos ko lang din kanina gumawa ng unang task namin.
You want to eat?
Pero kan ano, anong duwag ng green.
Sobrang dami pa rin mga task namin mga kapiks kahit nandito ako naka-on.
Pero kan ano to?
Kan ano rin na?
Medyo sumasakit din yung ulo ko.
Baby.
Kasi dami pang gawain dito sa bahay na uh, hindi namin magawa-gawa kasi yun na nga, uh, nag-ano din ako, gumagawa ng mga task, online class.
Ma, ma. Bili kita ng kutsara. Sa akin dapat.
Tapos bukas, maglalaba ata kami. Daming labahan.
Naglalaba.
Tapos ngayon, madilim yung ano, panahon, uh, langit, baka umulan.
No. Hey.
Isang tayo taputan ti mo kanon.
Hindi ko, hindi ko magawang
Malambot lang to.
Kadi.
ma makipagpasyal.
Hey.
Malambot.
Hey.
Kasi dapat may unahan ko muna yung task ko.
Mabasa. Ay, itlog ng lama.
Hey.
Itlog pala. Itlog mabala. Kutsara bala mo.
Hey. Hey.
At ito mga pics na ano ko na na-miss ko to, dinuguan.
Hey. Hey.
Pabili ako kay Mama Piks.
Kain po tayo.
Ah, ito, maro ka lang sa mo.
Oo. Oh, si Mikay, tapos na po siya.
Kain, kain.
Masiba.
What?
Ako mama lupas ako.
Back practice ikaw?
Opo.
Hmm.
Ako masiba. Masiba.
Hmm.
Two minutes lang ah.
Practice, practice ako Mama Chiba.
Hmm.
So thank you. The plan. No, thank
Ah.
You say thank you kay your teacher, kay.
you.
You say thank you, teacher.
For the star.
Thank,
Ano talaga yan?
Model pa Micaela.
Bugto ni Rico.
Ma.
thank you, teacher.
For the star.
Madangin ako eh.
Hmm.
Say for the star.
<clears throat>
For the star.
Mga model pa Micaela. Model. Hey, gang gang.
Gang gang idoy.
Idoy. <laughs>
Galing kaya.
Hey,
Kinikiya.
Isubad naman sila. Geng geng. Kai kai. Geng geng.
I see, I see the.
Kurang tayo
Yes.
Bicol Express. Pagkain.
Hey, hey, hey.
one thirty.
Hey, Dingy.
Hey, ding.
Hey, thank you, Dingy.
Pwede wala
Excuse me.
Kaya,
No, Kai.
ma,
No, thank you.
mahulog kayo.
No, thank you.
Tayo. Tayo eat kayo ito. Come here, mama.
I like it.
Hmm.
Wala buhat iyo, uniform. Pakahugaw.
Kayo, okay? Come here, mama na.
Wadu wadu big wadu wadu
Multivitamins
Hmm.
wadu wadu big big Oh.
Kuan. Mga ka na kuan.
Seven.
Multivitamins mo ng kuan.
Ano ikan? Mapasok ka? Ikaw ah.
Hmm.
Ay, no, no, Kai.
No, thank
Hmm. Ah. Kaon.
Machiba, Mama Chiba, your mommy here.
Hmm. Hmm.
Your mama here. That Mama. Machiba, Mama is here.
Hmm. Ninang. Hmm. Maingay po na bisita si ano, Mikay. Ang daming tanong. Bakit? Ay, bobo.
Hindi, eh, nasa sandal. Ano na sulot na bata mo?
Diyan, liwanag ko yan.
Ano yung nasa ikuan gabi?
Hmm?
Gabi, uli.
Hmm, pulo.
Nag-uli naman.
Hmm.
Baby, I love you.
So ayun mga pisa, kahapon pa lang po ako nakauwi dito. Hindi ako nakapag-vlog. Ah, may, may vlog naman ako, konti lang. Nung ano lang, paalis, ah, ah, nung paglarga namin, tsaka pagsakay ng aeroplano, tsaka baba. Di ako, hindi ako siya nakapag ano kasi nakapagod mga kapis kasi kulang ako sa tulog. Yung flight ko kasi four to five ng madaling araw ng October six. Hindi ako makatulog ng mabuti. Doon, doon lang ako sa labas ng airport.
Eh, eh,
Tapos pag uwi ko dito kahapon, pahinga,
eh, eh.
tulog. Tapos nagpayos ng konti ng mga gagamitin ko, gagawin kong task. So yung first, first task ko kanina, natapos ko. Tapos meron, meron pang mga iba, may, may,
Mm, sit down. No, sit down.
Down kay down.
may iba na namang mga task
Mababalat yung kulay.
Down.
na gagawin ko.
Basta. Sige, sige.
Kaya medyo masakit sakit ulo ko.
Kami. Utang ko na. Ayun ka pa.
It, itulog, uh, itulog ko lang to mamaya.
No, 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 no. No, no, no.
Tapos babalik naman ako sa gagawin kong task.
I think, I think
So bali yung magano lang muna sa mga pics lang muna yung
Mama, mama. Mama, mama. Mama.
continue na naman sa vlogging para kahit papaano meron kaming ano, ano to?
<laughs> Up, up, up.
May may hintay ano,
Up.
Hintay yung blessing.
konting ano, kahit matagal, at least may may pangdagdag ano,
Up.
pang araw-araw po na mga uploads.
I think come here.
Kasi ako ngayon busy, kahit nandito na ako, kahit nakauwi, busy pa rin.
Come here. Ate,
Ano tayo mo?
Ate, come here.
No.
Let's go to
<laughs> There's no kuto. There's a they have kuto.
Ah, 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 ah. Ay, good, masasag.
Ang balas day.
Mag-ingot ako na. Mani mo, yung sa sing, yung sing, sing, sing. Butang, waray.
Yung balas na yung tapos ako. Yaman.
You are sweating na.
I waiting.
I'm waiting.
Are you waiting?
<laughs>
Was you waiting?
Picture.
Oh, a puppy.
Baba Chichi.
Hmm.
No, that's not T J.
Ayam.
Yun nga, no. Pumunta ko ng school ni nila Mikay.
Don't thank you.
Wala na pong tao.
Don't thank you.
Mm.
Tapos doon na pala kina mama, nakauwi na.
Kay.
What?
Malaglag.
So pumunta ako sa kina mama. So, sumabay naman siya sa akin.
You want the water?
Sumama pabalik dito sa bahay.
You drink water?
I like it. Drink water.
Mm.
Jay,
Mawaya kan matagahi takon. Sige, sige, sige.
ang mga slipper nakain.
What?
Nakadumsog ng tangkal.
Kuha mo na.
Mamit na ito nagdagit. Diri, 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 na ako ng chinilas.
Kuha mo na.
What?
Mm, pakuha ka ba
Ang black nga ni kay iya gin kagat. Gusto na niya igdara gawas.
Ako nga ni media si Gigi aging dadara.
Oo, di ka kadagawas. Kakadagod niya bali-balay.
Ah, ito bali-bali. Ito may tangkal. Pakuha kang dinding kanina.
Tanan, nagsinas na wawara.
Oh, pati ang brown. Awan gray. Waray na ang gray.
Guba na.
Guba na.
Guba. Hindi, wala na. Di ba na kanya na nadudo ka magsangkay. <laughs> Ano nga din kukuha ni Gigi, kinasunod ang busag.
Yan, tapos na po kaming kumain. Ako pala.
Wala na
Si Ate Patpat pala yung ano na natira.
Tapos na ako.
Uy, utan, kao na. Ching!
Kasi kambing.
Karabaw, kambing.
Kao na utan ate.
So yung tuyo po namin, hindi pa po nauubos.
Majiba, Majiba, look my puppy, look at my puppy.
Kaya ito nga siya.
Ano ba hindi? Kahit naduduwa.
Dag, dag ko man.
Mm. Don't touch kay ha.
Majibo.
Mababait ikot, mababait, mababait ikot, papi.
Jay.
Mababait niya mabuhat kayo, mababait niya magdali kayo. <laughs>
Dami ng mga bagong aso dito, mga kapiks, magaganda.
Mm. Sit!
Eh? Lau.
Che, sino?
Gang
<laughs>
Tiguro muna.
Geng, geng.
Hey,
At so ayan mga kapiks, tapos na po kaming mag-lunch.
Majiba, what's that?
Thank you for watching and see you in our next vlog. Bye-bye po sila. Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye.